Paring uh, Larry, ito, meron tanong kasi itong si Senator Pimentel tungkol dito sa AKAP.
Oo.
AKAP.
Para daw ano yan eh, secret program daw. Sabi niya, is that a cash ayuda or just assistance program? Ano ba talaga yan? Ah, kasi daw, ang ayuda dapat may requirement on the part of the beneficiary.
Yes, oo.
Okay? Eh ito wala eh. So ano ba talaga ang uh, nangyayari dito sa cash?
Well, uh, actually, karagdagan yan doon para sa mga nangangailangan pa na hindi sapat yung four.
So ayuda sa ayuda.
Oo, ayuda. At saka yung mga,
<laughs> Patong-patong na ayuda na yan ah. Ah.
ang, ang, uh, ang ano rin naman ang may gawa niyan eh, ang Congress eh. Ang uh, mga congressman tsaka senador.
Ah. Ito daw po, totoong welfare lang to. Walang kondisyones. Ang paliwanag ni Secretary Gatchalian.
Oo.
Mm. Oo. So, parang uh, kumbaga, assistance to individuals in crisis situations.
Oo.
Yan. Eh, sabi ni Pimentel, eh, ganyan pala yan, ba't di na hindi alam ng mga tao?
Kasi nga, ang na-foresee kasi, uh, dahil nagkaroon talaga ng matinding uh, El Nino na maraming uh, naapektuhan na agri-sector at saka may, may, may kasunod na La Nina na ito naman puro naman baha inaabot natin.
So, ipapasok dyan sa AKAP.
Kaya naisipan niyang AKAP mm-hmm. in addition to the previous programs.
Ah.
Eh, nasa implementation na lang nila. Pero ako, tiwala ako kasi sa D S W D na maganda ang kanilang ano eh, vetting niyan.
Pero nagtataka kasi, hindi pa, paano ba ang, uh, ano ba ang uh, mga requirements para mapasok dyan sa AKAP?
Uh, hindi ako masyadong familiar.
Ayun.
Oo. Pero kasi, halimbawa,
Eh, kaya nga, kung hindi ka pamilyar, maraming Pilipino ang hindi pamilyar dyan, do hindi natin alam kung paano makapasok dyan.
hindi, pero kagaya nito, kagaya nito, kagaya nito, yung four P's kasi, nakalista talaga yon kung sino yung beneficiary.
Uh, meron na yan, matagal na yan. Naka, ano na yan.
Na i-ano yon, kung ano, kung sino-sino yan, bawat lugar.
Uh, uh. At saka chinek yan, vetted yan ng uh, mga D S W D local.
Oo, vetted yan. Kaya lang, oh, kaya lang, uh, ano, Boss Conrad, halimbawa, nagkaroon ng malakihang baha at kalamidad dito sa lugar na ito, crisis na yan, yon.
Crisis na yan. Bibigyan na ayuda. So yung crisis ng El Nino, pinasok yung AKAP.
Oo, kasi hindi, oo.
Ayan.
Oo, dahil kasi, ah, uh,
Eh hindi nga, ang tinatanong ni Pimentel, paano ba makapasok dyan?
Oo. Mm.
Ba't hindi alam ng mga tao oh. kung paano makapasok? Kulang ng impormasyon.
Saan yan?
Yeah.
Yung,
Yung AKAP
uh,
ah, AKAP.
kasi,
ang, uh,
Tsaka may ano pa siya, eh, baka baka daw ginamit sa signature campaign niya.
nag-i-issue si Pimentel.
Alam mo, Senador,
Ah, hindi, hindi naman, hindi naman.
Hindi naman, hindi naman.
kung, kung yung, kung y- kung yung staff mo ay hindi nagtatrabaho, huwag mo ibibigay sa, huwag mo ilalaan sa gobyerno yung problema mo.
wala actually, dinistribute sa mga, <laughs> to, totoo niya.
Oo.
Sa totoo lang.
Oo.
Alam na lahat ng mga yan, senador, whatever, kung nagtatrabaho yung staff nila, alam nila lahat yan.
Dapat ang nangyayari sa AKAP.
Ayun, alam nila lahat yan.
Oo.
Ayan.
Ngayon, kung tatanungin mo kung saan napupunta, abay, <laughs> late, late ka na.
Hindi, hindi raw alam ng mga
Ah, ga- ganito yan.
Hindi totoo, hindi
senador kung saan na po yung
Ha?
totoo yan.
Hindi to.
AKAP.
That's not true.
Ha?
That's not true.
Ah, I, I, ah, I doubt it, ano? Kasi, kaya nga na, na- napalitan si Migz ah, Zubiri as ah, speaker,
That- That's not true.
Mhm.
ah, ano, as ah, Senate President because of that AKAP. Hindi totoo yung mga sinasabi nila. No? Ang naging dahilan ay yung AKAP. Dahil nung nalaman ni Senator Alan Peter Cayetano na it, yung congressman pala, yung mga congressman ay nag-launch na ng kanilang program ng AKAP at distributed na doon sa
Na meron. Meron sila. At senador, wala pa.
Oo.
mga congressman, nagtaka si Alan Peter.
Senador, wala. Ba't kami wala?
Mm.
Eh dahil naging, naging speaker of the house siya eh. Naging speaker. Mm. Siyempre familiar siya kung paano yung mga distribution ng mga mga pondo.
Mm.
Tumawag siya sa sa house at tinatanong, oh, nag-launch kayo. Eh bakit yung sa Senate wala pa yung share?
Hmm.
Ah, wala.
Sabi, hindi, na, hindi, hindi, no.
Meron kayo.
Na, down na, meron na kayo.
Meron kayo.
Ah, di, <laughs> nagtanong-tanong siya.
Nagkaloko-loko na.
Yeah.
Ayan.
Nalaman niya na yung nakalaan para sa Senado ay dinistribute lamang sa tatlong senador.
Sino yon?
Eh, wag na.
Eh, ba, wag na.
Wag na.
Sa, sa halip,
Hindi kasi sabi ni Senator Imee, eh pinagbibin, pinagbibintangan daw sila ng mga tao, ah, ewan ko kung sino yung mga tao na yon, na kasapakat sila dito sa AKAP.
sa halip na sa twenty-four, oo. Oo.
Mm. Dahil pumirma sila doon sa
Yes.
Oo.
G A A.
Of course. Of course. Of course.
Oo.
Pero nung pinirmahan po yung G A A na yon, pinirmahan ng mga senador, hindi naman na nakahiwalay yung AKAP eh. <laughs> Para sinasabi, kasama kayo sa AKAP kasi pumirma kayo sa G A A eh.
Oo. Oo. <laughs>
Ah, ganun. Ano sinasabi ni Imee, maski ako hindi ko alam yan.
Hindi.
Di, kaya nga, di ang nangyari, <laughs> hinahanap ngayon ni Alan Peter kay Senator Alan Peter Cayetano.
Eh, uh, nakanino?
Nasa,
Nakanino yung tatlo?
eh di sa pag-iimbestiga niya, nalaman niya na tatlo lang pala ang
Nalaman niya sino yung tatlong tumira.
At saka, at saka ang AKAP,
nabigyan.
Eh, ba't tahimik na tahimik yung tatlo na yon?
So, right there and then, kaya nga ito, ituloy ko.
Ah.
So right there and then, nung the moment na nalaman niya yon, that eh, very morning, nagpapirma na sila ng removal of ano, of Migz,
Ah. AKAP.
Ah.
Of Migs.
of Migz Zubiri.
Ah, naging sikreto yung uh, pagpabibig.
Uh, so in just in just one day, nabuo yung kudeta.
yung, yung, uh,
Ayan yung pinanggalingan, AKAP.
Yon, yun ang
hindi,
Oh
pinanggalingan.
siguro immediate, yun ang
my.
Wala puno't dulo, ah.
immediate, ano.
Yan ang
Pero,
Uh,
immediate. Oh.
ang, yung, ito naman mga ito,
Immediate iya cause.
And, uh, at ang para madali, para dun sa tatlong senador na ma-liquidate yung AKAP na worth, alam mo kung magkano?
thirty billion yon na na-distribute sa tatlo.
thirty billion, ah, okey.
Ang ginawa nila para mas madaling ikalat, ginawang hard projects.
Ah. Hard.
Oo.
Hindi na soft.
Instead na hindi na yung ayuda, ginawang hard.
Hindi na.
So hindi
Ito naman,
Oo, ano yan, ano
mahalata.
ala, yung mga
yan, ano yan?
Ayun.
yan, yung mga yan, hindi naman ano eh, because you have, yung mga, ah, yung mga, yung mga pondo na yan, allocated yan sa mga agencies eh. So hindi ka pwedeng ikaw mismo, senador, ang mayroong hawak na gano'n.
<laughs> Hawak, oh, hindi gano'n.
Hindi.
Oo.
Nasa agencies yan.
Ibibigay mo rin
Nasa agencies
Oo.
sa D S W D.
yan. D S W D, D S W D, et cetera, et cetera, ganon.
At pero at least may discretion ka kung paano gagamitin. Oo.
Kasi yun ang magliliquidate, hindi mo ikaw eh.
Ah.
Dahil hindi ka pwedeng humawak.
Hindi, tsaka, hindi, pwede, uh, Kong Jonah, pwede mo i-assign na, eh, ito ang uh, this uh, two billion para doon sa probinsya na to, ganyan.
Yun, precisely. But, yes, but, is, but still, it has to be through an agency, an executive agency, not the legislature.
Uh. Yes, oo. Oo.
Not the congressman. No, no. You have to identify kung anong agency papasukan nito. Yon.
Eh, bakit tatlo lang yun na kinabang?
Hindi, meron sila. Kaya lang.
Tapos nga, kinonvert sa hard projects. So, it's easier.
Ayun.
Na ito, dito sa tulay na to. Ito, dun sa ganitong uh, airport, <laughs> ganyan.
Airport. Yeah.
Mm.
So, humihingi pa raw ng AKAP today for the twenty twenty-five.
Yes. Yes.
So, sabi ng mga senador, kasali ba kami dyan?
Of course.
Yeah.
Oo, kasali.
Of course. Kasali.
Baka naman di ulit kami kasali.
Hindi, hindi.
Kasali naman sila dati pa eh.
Kasali ka.
Ba, kung nagka-hijackan man ng <laughs> pondo.
Hindi. Ito yung tanong. Bakit may AKAP pa? Wala naman signature campaign next year.
Mhm, mm.
Yes, because it has become a uh, it has become a program para doon sa mga talagang nangangailangan.
Ah.
Yun ang ibig sabihin.
Eh, tapos na yung El Nino, pare.
It doesn't matter because we are we are looking into
Tuloy ang paghihirap.
May La Nina naman eh.
Oo, may
Di ba? Ayan.
twenty, twenty possible uh, typhoons. Yung ganong klase.
Ah.
Hindi, meron ng crisis ano eh, fund.
Yes. In, kulang yon.
Oh, so on top of, uh, uh,
On top of.
Yes.
oh, di, ba't hindi i-incorporate na lang sa A I C?
Oh. Kasi, hindi, kasi you cannot, you cannot really predict or uh, assume na, eh, mangangailangan ng ganitong uh, pondo para may, magkakaroon kasi ng bagyo sa ano eh, o ganyan. Laging reactionary ka doon. Hindi mo kasi pwedeng,
Hindi ibig sabihin, meron na tayong calamity fund, may crisis fund and everything.
kulang yon. Oo.
O di, dagdagan. Kesa mag-create ng bagong program na AKAP na top secret.
Ah, hindi top secret.
Hindi naman top secret.
Ang i- nagiging, nagiging top
<laughs> Hindi naman. <laughs> Naka-allocate nga yun.
Sabi naman senador, top secret eh.
nagiging top secret lang yan <laughs> pag hindi kayo nag-uusap.
Koko, oh.
Ayan.
Ayan.
Ah.
Eh, kasi kayo eh.
Pag hindi kayo nag-uusap, tapos pipiliin mo lang, pipiliin mo lang kung alin yung...
Eh kasi kayo, hindi kayo lumalapit eh. Inaaway niyo pa, inaaway niyo. Ito si Imee, inaaway niya pa yun, di ba?
Ah.
Kaya tuloy, uh, hindi siya imbitado sa concert.
Hindi.
Yeah.
Ngayon, hindi, ngayon, ngayon,
<laughs>
Ikaw, ikaw kasi, di ba?
doon sa ano, doon sa Ano ngayon eh, ang hatian nila dyan is for fifteen eight eh.
Sama naman ng salita mo, hatian, hatian.
Hindi, hindi.
Hatian, oo, parang
Hindi, hindi. In,
Parang,
hatian.
hindi, in, in terms,
Ah, ah, distribution na lang, sabihin
uh, this,
hindi.
mo.
Hindi, hindi.
<laughs>
In, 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 ang sinasabi ko lang yung nagbutuhan.
ah, ah, mm-mm.
Sa yung change, change of leadership, fifteen eight sila eh.
Oh.
fifteen eight. So, ngayon, twenty-three yan, mag, mag-usap-usap kayo. twenty-three kayo eh.
Oh.
Paano paghahati-hatian niya akap?
Kaya na niyo yung, paano, oo, oo.
Ah.
Kasi mayroon naman allocation. The allocation for Congress, which has about two hundred ninety-five members, pare, halos pareho yan sa allocation sa Senate, which has only twenty-three members.
Oh.
Ayo, okay.
Mas malaki yung sa Senate kasi ta, ah, hati sila eh.
Yung nagtatanong, ano yung, ano yung akap? Ayuda sa kapos ang kita.
Oo.
Ayuda sa kapos ang kita. Yan po yung AKAP
May trabaho ka, oo.
Oo.
program. Okay?
Kung baka ano, ah,
So, kapos ang kita. Eh, lahat kapos ang kita ako. Kapos kita ko, pare.
Oo, ako rin eh.
Paano?
<laughs>
Sa- Sama ba tayo dyan, Jonathan?
mag-member, mag-member muna tayo.
Hindi.
Lagot. Lagot to.
Kailangan mag-qualify ka muna as a recipient of four Ps.
Oo. Mm.
So, may four piece ka na, may akap ka pa.
Yeah, eh, eh, pero kasi hindi ka ibibig, hindi ka naman bibigyan agad ng AKAP kung yung kung, oo.
Walang background check.
At kung talagang in distress ka.
Lito-lito na ako sa mga dami ng ayuda na
Halimbawa,
Hindi, halimbawa ganito.
yan eh. Sa dami-dami ng ayuda, may for senior.
Ba, ba,
Ah, may
halimbawa ganito,
may drivers.
meron pang for
may, may four Ps ka.
Hindi.
driver.
May drivers, may mga
Meron pang uh,
Cash.
fisher folks, fisher folks, mga ganon.
uh, rice farmers, ayuda, fisher folk, ayuda for fuel.
Yan. Yan.
Oo.
Ang daming fuel, ay, ayuda.
Entitlement eh.
Kaliwat kanan na, ayuda.
Pero yung, yung mga farmers and ano na yan, hindi naman sila mostly yung uh, nakaka-receive niyan sa four Ps.
An- ano yan, halimbawa yung AKAP, biglang nagkaroon na, ito lang halimbawa, nagkaroon ng bagyo, number one yun.
Bagyo, mga ganyan.
Number two, yung biglang, halimbawa, electronics company, biglang nagsara. Yan.
Oo, yeah.
Bibigyan ng ayuda. And then meron kayo yung unemployment insurance.
Ayun. Hindi, walang unemployment insurance ngayon. Ah, ano yan?
Separation pay.
Ay, separation pay, pero kumpleto.
Ay, wala.
You have to give them at least three months ano, paluwang bago sila makapagpasok.
Meron na. Eh, kailangan ba ng
Kaya yung mga ganon, yung mga ganon. Halimbawa, o kaya, yan, A S F.
Oo, oo, vaccine.
Nawalan ka ng ano, pare.
baboy?
Wala.
Baboy, nagkal kayo.
Nababoy ka.
Akap ka ngayon.
Akap, akap ka ngayon.
Akap ka.
Di ba? O, yung ganon, yung
Oh.
Akap.
ganon.
Ayan.
Di ba?
Imbes na mang, mangitak ka.
Maganda yan ah.
Oo.
Pag ikaw ay nababoy,
Oo.
<laughs>
Yan,
<laughs>
Imbes na mang, mangitak ka, bibigyan ka ng akap ka.
bibigyan ka ng itak ka, aakapin ka. Yan. Yung ganon, yung ganon.
Ayan.
Pwede, pwede.
Hindi.
di ba yung sa ano, sa pagka nababoy ka, pag namatay yung ba, na, nababoy ka, meron bawat ulo, meron kang uh, assistance.
Yan. Ayan.
Oo.
Another issue yan.
Gusto raw nila mag-apply eh, sa akap.
Ay, kailangan, ano ka?
Ah.
Kailangan four piece ka na.
Hindi, hindi, hindi.
Iho, bago mag-apply.
Kaila, oh, kailangan na yung qualification ng four Ps, meron ka din.
Hindi. O kaya, ma- may qualification yan eh.
Uh, meron ka din.
May quali-
So, paano nga punta ka sa D S W D?
Oh, D S W D.
Yes.
Bawat lugar, bawat L G U, bawat...
At doon ka ma- bawat uh, L G U may D S W D.
Yes, meron, meron.
Oo, may naka ano.
May social welfare.
Okay, punta ka ron.
Oo.
Pero huwag ka mag-Amerika, huwag ka mag-Amerikana.
Sa, sa bawat...
Ay, hindi, hindi ka
Ah.
Oo.
bibigyan nun.
Eh, hindi ka ba?
Hindi.
Eh, eh
<laughs>
Pag ikaw
Huwag
kapag eh,
pumunta,
kang da-, huwag kang darating na naka-Everest doon, no?
naka-Amerika.
Wag, wag, wag.
Wag, wag, wag.
kailangan doon, nakatsinelas ka. Number one. Number.
Eh, eh kung, eh kung uh, Crocs yung tsinelas mo.
Titignan eh.
At
Titingnan.
Oo, tinitingnan yun.
titignan, wag ka, wag ka,
Titingnan kung tunay,
Merong checklist eh.
wag, wag ka mag-Crocs.
no?
<laughs>
Wag ka mag-Crocs. Naku po.
May checklist, may checklist, may checklist yun. At saka, pag, naka, pag nakasuot ka ng uh, ano dyan, ha? O kaya may dala-dala kang bag na
Huh.
Na Hermes.
ikaw ay na Hermes, ah, patay ka.
Hermes o Prada, ayan, wag,
Ah. <laughs>
Hindi ka kasama.
wag, wag.
Prada.
Pero kabaliktaran yan doon sa mga satellite offices ng Office of the Pre- Vice President. Mm. Kasi doon, ang uh, technique naman doon, pag pumila ka doon at sinabi mo, mahirap ako, bibigyan ka na. <laughs> Mahirap ka eh.
Okay.